Hello guys, this is my Coach Moto at ngayong araw na ito, ang unang beses ngayong taon na mamimigay ulit tayo ng gulong sa kapwa nating mga motorista. At kung matagal na kayong nakasubaybay sa akin, alam ninyo na dati pa akong namimigay ng gulong. At nagbabalik nga ang ating serye na pinamagatang Gulong para sa Kapwa Kagulong.
Kunwari, andi, uh, nasiraan tayo. Kung talagang meron pang natitirang ano dito sa ano natin, kung may mga concerned citizen pa na makakapansin. Wala, walang may ano. Kuya, patulong! Wala ba dito? Patulong pa! Baka meron kayong ano dyan, bomba? Bombahan? Wala. Taga, gilid lang po tayo, tay. Baka masagasaan tayo. Taga rito po kayo, tay?
Yan, dito.
Dito.
Oo.
Namamasahada po kayo?
Hindi.
Hindi?
Oo. Alright.
Wala, kanina pa kasi ako dito, tay. Ngayon, naghihintay po ako kung sinong tutulong sa akin.
So, parang, anong sira?
Hindi po. Actually, hindi po to sira. <laughs> Bibigyan ko kayo ng gulong. Ayan, ito po yung gulong nyo.
Ito naman ang ako.
Hindi po, ito. Ibibigay ko po sa inyo ito, bagong gulong po.
Bakit ha?
Ah, uh, nagano po ako, ah, uh, parang nagbablog lang po ako kung sinong tutulong sa akin. So, kayo po yung unang,
Ano, ano yung gagawin natin dyan?
wala po, wala pong sira yung motor ko. Bagong gulong yan tayo, hindi po sira yung gulong ko.
Akala ko may ano ka ma'am.
<laughs> Di po, ah, uh,
Ah, wala naman akong panghangin dyan, mga
hindi po. Wala pong sira yung motor ko, nagso-social experiment lang po ako. Ayan. Pero yan po talaga, uh, dala ko talaga ito para sa'yo. Kung sino po yung unang lalapit sa akin, siya po talaga yung bibigyan ko ng gulong. Bago lang tayo yan ha, yung, uh, bago lang yan.
Ganun po, okay. Salamat, maraming maraming salamat po, ma'am.
Ah, <laughs> ah ako po si my Coach Moto.
Oo. Okay po. Ma'am, salamat ma'am. Ah.
<laughs> Kaway ka, sir. Ayan. Ispon, ano po yan?
Ma'am, ma'am, okay.
Bigay po yan ng Power Tire, Super Tire, saka M S K. Ayan.
Opo.
Bagong gulong po para sa inyo. Sa, kasi napakabuting tao po ninyo. Ka, kanina pa ako dito, sir, pero wala pong lumalapit sa akin.
Wala po. Ayaw kong Akala ko ululot lang po yung motor mo.
<laughs> Oo.
Kaya
Hindi po. <laughs> Nagso-social experiment po ako kung ano.
opo, opo.
Apo.
Ma'am, maraming maraming salamat po, ma'am.
Yes. Okay lang po.
Okay, thank you po.
Yeah, ingat po, sir.
Okay.
Thank you po.
Salamat po.
<laughs> Ayun, kanina pa kasi ako dito. Social experiment lang kung meron tayong ano, meron tayong, meron pang lalapit na concerned citizen kapag may mga ganitong nasisiraan ng motor. Usually, yung iba, hinahayaan lang. So, si tatay kanina, nakita niya na ako. Ayan, bye tita. Taga rito lang din siya sa Cuyapo. Ayan, congrats tay. Sige po! Congrats tay! Ayan, abang-abang sa mga tricycle driver na may ispatan ko. Ah, dito ako ngayon sa Cuyapo, Nueva Ecija.
Malakas, matapang, kahit ano'y haharapin. Sa bawat pagsubok, tagumpay ang aalagutin. My Coach Moto Lady Rider na malakas. Ikaw ang moderno Gabriela ng motorista. Tapang mo'y sa isang ng pag-asa. Isang Coach Moto ay hindi sumusuko. Ilalaban ang prinsipyo at puso. Dumaan sa buhay, ngunit hindi ka napagod. Ikaw.